Senator Tolentino, hindi lamang bilang majority leader, pero isa bilang isa sa mga pinakabatikan at um, matalino at magaling na abogado na maganda sana magiging papel sa napipintong impeachment din. Subalit pasya ng ating mga kababayan at uh, tulad niya, ginagalang ko at nirerespeto ko ang resulta ng halalan. Ika nga, mas alam nila kung anong nararapat at dapat kesa individually kami.
Okay, R G.
Nabanggit nyo kasi yan, ano, sina, yung s- kahapon may statement si Senator uh, uh, Lacson, former Senator Lacson, na parang along the lines that um, one of the game changers of the election was yung failure ng administration machinery.
Yes.
Do you agree that the machinery failed?
Um, I'm not prepared to say that. Um, siguro kung sinabi yon nung natalo sa halalan, um, di ba, baka, pero isa siya sa mga nag, lima na nagwagi mula sa alyansa.
But,
I'm sure it must be worth something. Um, so, uh, again, I think more than strategies, more than machinery, the issues dictated the result of these elections, yung mga nangyaring kaganapan bago mag-eleksyon. And in that sense, it is a positive thing. Bakit? Issue-based yung eleksyon. Hindi padamihan ng advertisement, hindi palakihan ng makinarya, hindi padamihan ng pera, pero saan pumosisyon yung bawat kandidato, kaugnay ng posisyon ng mas nakararami nating kababayan sa ilang issue na pumutok, sumabog o kinaharap natin ilang buwan o linggo bago maghalalan. Yon sa tingin ko ang mas nagdikta ng resultang ito, hindi ano pa mang bagay.
protest vote daw kaya ang taas ni Senator Bong Go and uh, Bato de la Rosa, sir.
Well, matagal nang mataas si Senator um, Bong Go.
Bong Go.
Um, hindi naman siya nawala sa top three noon pa. May huling sipa lang din siguro. Pero hindi rason yun para hindi siya bigyan ng pagbati kaugnay sa napakataas ng bilang ng boto na nakuha niya noong nagdaang halalan.
Pag ba ganong nangunguna ka at ang taas ng iyong boto, potential candidate ka na for the presidential election?
Um, sa kasaysayan ng ating bansa mula nung nagkamalay ako, um, isa lamang naman yatang pangulo ang nagtop sa halalan. Sino? Mm. G M A.
Ah, top sa senatorial.
Mm. Yung mga nagtop, madalas um, inaasinta agad, di ba?
Mhm.
So sa dulo, um, base sa kasaysayan na hindi pinapalad, maaari niyang baguhin yon kung siya'y nag-iisip na tumakbo sa mas mataas na posisyon. Binabanggit ko lamang ang kasaysayan.